Kumusta at maligayang pagdating sa channel na Os Efeitos da Palavra. Sa video ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakagandang kwento mula sa Bibliya tungkol kay Propeta Isaias. Ihanda ang inyong puso at isipan sa mga detalye ng kwentong puno ng misteryo at malalim na kahulugan. Si Isaias ay isa sa mga dakilang propeta sa Lumang Tipan. Nabuhay siya sa isang mahirap at magulong panahon para sa Israel. Ang kanyang gawain ay iparating ang mga salita ng Diyos sa kanyang bayan. Pinapaalalahanan niya ang mga tao tungkol sa panganib ng pagsuway sa Diyos at tinuturuan silang magsisi at bumalik sa tunay na pananampalataya. Sa makatang paraan ng pagsasalita, ipinropesiya niya hindi lang ang mga nangyayari noon, kundi pati ang pagdating ng Mesiyas at ang pagtatatag ng kaharian ng Diyos. Ang tinig ni Isaias ay umalingawngaw sa pagdaan ng panahon, nagbibigay ng pag-asa, gabay at kapanatagan sa maraming henerasyon. Hindi lamang sa salita nagpapahayag si Isaias. Gumamit din siya ng mga simbolikong kilos para maiparating ng malinaw ang kalooban ng Diyos. Halimbawa, inutusan siya ng Diyos na magtayo ng altar sa loob ng templo at magsunog ng insenso. Bagamat simple ang kilos na ito, may malalim itong kahulugan. Ito ay sumisimbolo sa paglilinis at pagsasakripisyo ng bayan ng Israel para sa Panginoon. Sa harap ng mga tao, ipinakita ni Isaias ang kanyang pagsunod sa Diyos at pinatatag niya ang kahalagahan ng tapat na pagsamba at paghahangad ng kabanalan. Ang mga gawa niya ay sumasalamin sa kanyang mga salita, nagpapalakas sa mensahe ng pagsisisi at bagong buhay na espiritual na kailangan ng bayan. Isa pang makasaysayang pangyayari ay nang inutusan si Isaias na maglakad ng hubot paa sa loob ng tatlong taon bilang tanda ng nalalapit na parusa sa Ehipto at Ethiopia. Ang gawaing ito ay hindi lamang nakakagulat sa mga tao, kundi nagdulot din ito ng mga tanong at usapan tungkol sa kahulugan nito. Para kay Isaias, ito ay simbolo ng lalim ng kasalanan ng mga kalapit na bansa, pati na rin ang espiritual na kahubaran at kawalang proteksyon ng mga taong lumalayo sa Diyos.
Kahit na siya'y tinuligsa, nanatili siyang matatag sa kanyang misyon dahil alam niyang ito'y plano ng Diyos. Si Isaias ay kilala sa kanyang tapang na harapin ang mga tiwali noon. Hindi siya natakot na hamunin ang mga lider relihiyoso at politikal na nalihis sa daan ng katuwiran. Isang beses, sa gitna ng pagdiriwang sa templo sa Jerusalem, buong tapang niyang inihayag ang mga salita ng Diyos. Tinuligsa niya ang pagkukunwari at kasinungalingan ng mga dapat sanang maging halimbawa sa kabanalan at moralidad. Sa harap ng mga nanonood, inilantad niya ang mga kawalang katarungan na nagawa sa ngalan ng relihiyon at nagbabala sa malubhang kaparusahan na darating. Dahil dito, nawala ang kanyang kasikatan sa mga makapangyarihan at siya'y pinag-isa at inusig. Ngunit nanatili siyang matatag dahil alam niyang tinawag siyang maging tinig ng Diyos sa gitna ng katiwalian. Kahit na may mga eh, pagbabanta at pag-uusig, hindi siya nawalan ng lakas ng loob. Hinarap niya ang kalungkutan at pagtanggi ng iba, ngunit nahanap niya ang kapanatagan sa pagtitiwala na tinutupad niya ang plano ng Diyos. Sa gitna ng kadiliman ng espiritu ng bayan, si Isaias ang nagsilbing liwanag na nagtuturo sa daan ng katotohanan at katarungan. Ang kanyang tapang ay nagbigay inspirasyon sa marami na bumalik sa Panginoon at mamuhay ng matuwid. Kahit sa pinakamahirap na panahon, hindi niya sinuko ang pananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos at nanatili siyang naniniwala na ang katarungan ng Diyos ay mananaig. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, hindi nawala kay Isaias ang pag-asa at pagtitiwala sa plano ng Diyos para sa kanyang bayan. Sa mga madidilim na sandali, nakahanap siya ng lakas sa presensya ng Panginoon na patuloy siyang pinapalakas araw-araw. Sa bawat salita at kilos, malinaw ang kanyang dedikasyon sa ministeryo ng propesiya. Kahit na siya'y iniiwasan at hindi nauunawaan, nanatili siyang matatag sa paniniwala na siya ay instrumento ng Diyos upang ipahayag ang katarungan at awa sa bayan. Ang kanyang buhay ay nagbigay inspirasyon sa marami noon at ngayon na tumindig para sa katotohanan kahit sa gitna ng mga pagsubok. Matapos ang maraming taon ng paglilingkod, dumating ang pinakamalaking pagsubok kay Isaias. Si Haring Manases, na apektado ng mga tiwaling tagapayo at hindi nakikinig sa babala, ay nagpasya na patayin siya.
Bagamat ito'y isang madilim na kapalaran, hinarap ni Isaias ang kamatayan ng buong tapang at pananampalataya. Ang kanyang pagpanaw ay hindi lang pagtatapos ng isang buhay na inialay sa Diyos, kundi patunay ng kanyang integridad at katapatan sa mensaheng dala niya. Ang kanyang alaala ay nanatili, nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon na manindigan para sa Diyos kahit sa pinakamahirap na panahon. Sa mga huling araw ni Isaias, nanatili siyang kalmado at matatag. Hindi siya tumalikod sa kanyang misyon kahit na pinipilit siya at eh, tinatakot. Ang kanyang tapang at katapatan ay humanga kahit sa mga saksi ng kanyang paglilitis. Sa pagharap sa kamatayan, ipinakita niya ang dignidad at panloob na kapayapaan. Ang kanyang buhay ay nagsilbing simula ng isang pamana na magpapatuloy na magbigay lakas sa mga mananampalataya hanggang ngayon. Ang malupit na kamatayan ni Isaias ay hindi lamang pagtatapos, kundi isang espiritual na tagumpay. Habang hinihintay ang kanyang pagbitay, nakatagpo siya ng kapanatagan sa presensya ng Diyos na nagpalakas sa kanya. Sa huling sandali, ipinakita niya ang kapayapaan na humanga kahit sa mga nakasaksi. Ang kanyang buhay at kamatayan ay patunay ng kanyang ganap na pagtatalaga sa Diyos at pagdepensa sa katotohanan. Ang pamana ni Isaias ay nagbigay inspirasyon sa maraming henerasyon na manatiling tapat sa Diyos kahit sa mga pinakamahirap na pagsubok. Nawa ang kwento ni Propeta Isaias, kasama ang kanyang tapang at katapatan, ay magbigay inspirasyon sa atin. Katulad niya, harapin natin ang ating mga pagsubok ng may pananampalataya. Nawa ang mensahe ng pagsisisi, katarungan at pag-asa ay patuloy na umalingawngaw sa ating mga puso. Matuto tayo sa halimbawa ng propetang naglakad ng hubot paa na nagturo na ang pagsunod sa Diyos ay may dalang biyaya at gantimpala. Nawa ang bawat hakbang natin sa katotohanan ay maging patunay ng ating matibay na pananampalataya. Hindi lamang ito kwento ng nakaraan, kundi patuloy na inspirasyon para mamuhay ng karapat-dapat as Diyos.